Hello guys, may gawa na naman tayo guys. Sakto iniwan ng customer to. Kaya may ibibideo na naman tayo. Realme 3 nakalagay sa model niya. Pero ang LCD niya guys, kagaya ng A5s. A5s yung lalagay natin na LCD. Bali guys, babaklasin na natin dito sa bahay. Tapos kakabit na natin dun sa supplier yung pyesa kasi dun na tayo magagamit ng pandikit para hindi na tayo bibili ng pandikit guys. Tapos guys, sabay na rin natin bumili ng fuel filter ng auto natin na pula dahil yung auto natin guys nag low power. Yung iba kasi guys na gawa natin di na natin nabibideo dahil yung mga gawa natin na cellphone guys, minsan nag-aantay na yung customer. Nahihiya akong mag-video o yung iba guys nagmamadali guys. And guys, bali kakalasin na natin dito tapos sa supplier na natin ikakabit yung pyesa para dun guys, kung sablay man mapapalitan na natin kagad. Bali guys, yung Vios natin guys nag low power siya. Bali pagka naka low gear tayo guys, medyo nanginginig siya na parang mamamatay. Sana guys, yung kilikili power na ko na lang ilagay ko doon para lumakas yung power niya. Ayan guys, nakabili na tayo ng fuel filter. Iba yung fuel filter at saka yung gas filter. Bali dalawa kasi yung filter ng sasakyan. Ayan guys, nandito tayo sa supplier. Yan, kinabit ko na yung LCD guys. Tapos goods naman na. Tapos nung goods na, dito ko na dinikit. Tapos mayat maya guys, umuwi na kami ni Kamoteteng. Yan, kasama ko si Jancel. Tapos guys, tinetesting ko na bago ko buuin. Ayan guys, sumasama sa kamay ko yung isang icon. Ibig sabihin yan guys, pag di bumitaw yan, okay na siya guys.
Parang pag-ibig din yan guys, pagka hindi nabitaw, ibig sabihin okay na okay sila. Charot.
Maya guys, kukunin natin yung sasakyan guys, tapos dadalhin natin dito. Dito natin malapit sa bahay, babaklasin yung fuel filter guys, para palitan natin. Tapos guys, okay na yung cellphone na yan guys. Medyo nakakapagod nga lang guys kasi kukunin ko pa dun sa garahe yung sasakyan. Ayan pala guys yung gas filter. So ayun guys, babaklasin na natin yung tangke guys. Nasa loob yan yung gas filter na papalitan natin. Dalawa yung gas filter niyan guys. Yung gas filter na mahaba, isa yung bilog. Yung bilog yung papalitan natin, nasa loob nun yung fuel pump. Ayan guys, napakaraming dumi. Kaya lang guys, nung babaklasin ko na yan guys, nabaklas ko na yung gas filter, tapos kinabit ko na yan. Hindi pala sila parehas. Yun lang, bye bye.